Oh shit, not good.
Posporo, no? Opo, no, posporo. <laughs>
Buksan mo to siya, matanggal mo to.
Lahat yan, lininisan ko eh. Daming buhangin eh.
Ano talaga, spark plug talaga problema nito.
Kain yung ano doon, yung, yung ano, yung isang vibrator nila. Testing yung spark plug doon lang.
Wala nga tayo pantanggal ng spark plug.
Kaso wala tayong pantanggal.
Yun nga, eh, kahit ito, linisan lang to, saglit lang to.
Ayaw mandar ka. Ayaw mandar ng vibrator.
Tingnan mo yung madami ang makina niyan. Paano ko na maandar na? Kita mo naman itsura.
Oo.
Puro talaba.